Magandang umaga sa inyong lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Thursday, March six, twenty twenty-five. Ayon sa PAGASA, sa ngayon, wala tayong binabantayang bagyo or low-pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, bumalik na ang Northeast Monsoon or hanging amihan sa extreme northern Luzon. Inaasahan na ito na ang huling bugso ng Northeast Monsoon at hindi na ito kasing lamig ng mga nakaraang pag-iral nito. Posible rin ang bahagyang pagbaba ng epekto nito hanggang Northern Luzon na maaaring magdulot ng ulan sa weekend sa Cagayan Valley at sa eastern section ng Central Luzon dahil sa shear line. Samantala, umiiral pa rin ang easterlies o ang mainit at maalinsangang hangin mula sa Pacific Ocean na nakaapekto sa malaking bahagi ng bansa. Ito ang pangunahing dahilan ng mainit na panahon na may kasamang pagsulpot ng panandaliang pag-ulan, lalo na sa eastern section ng bansa. Para sa ating magiging panahon ngayong araw, sa Batanes, maaliwalas na panahon na may posibleng panandaliang pag-ambon. Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, maaraw at mainit mula tanghali hanggang hapon, ngunit may tiyansa ng localized thunderstorms sa hapon at gabi. Agwat ng temperatura sa Metro Manila, twenty-five to thirty-four degrees Celsius. Laoag, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Tuguegarao, twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Baguio, seventeen to twenty-five degrees Celsius. Tagaytay, twenty-two to thirty-one degrees Celsius. Legazpi, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, at Tawi-Tawi, inaasahan ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms dulot ng easterlies. Sa Palawan, Visayas, at natitirang bahagi ng Mindanao, inaasahan pa rin ang mainit na panahon mula tanghali hanggang hapon, ngunit may mataas na posibilidad ng localized thunderstorms sa hapon at gabi. Agwat ng temperatura sa Calayan Islands at Puerto Princesa, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Iloilo, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Tacloban, Cebu, at Cagayan de Oro, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Zamboanga, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Davao, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. At sa lagay ng karagatan, dahil sa northeast monsoon, may gale warning sa Batanes. Pinapayuhan ang maliliit na sasakyang pandagat na huwag pumalaot dahil sa maalon at mapanganib na kondisyon ng dagat. At sa ating heat index update, March five, twenty twenty-five ay naitala sa Virac, Catanduanes na umabot sa forty-three degrees Celsius. Sa iba pang lugar, forty-two degrees Celsius sa Isabela, Baler, San Jose, Occidental Mindoro at Camarines Sur. Sa Metro Manila, ang heat index ay nasa pagitan ng thirty-nine to forty degrees Celsius, particular sa N A I A at Science Garden sa Quezon City. Para naman sa forecast heat index ngayong araw, Metro Manila, thirty-nine to forty degrees Celsius. San Jose, Occidental Mindoro, forty-two degrees Celsius. Paalala, ang ganitong heat index ay nasa danger level. Iwasan ang matagalang pagbabad sa araw, lalo na mula tanghali hanggang hapon. Ugaliing uminom ng maraming tubig at magsuot ng proteksyon laban sa init. At iyan ang ating latest weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang aming channel para sa mas maraming weather updates. I-click rin ang notification bell para sa real-time updates sa lagay ng panahon. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.